Sobrang miss na miss mo na ba ang partner mo? At nararamdaman mo ba na ikaw ay hindi na niya namimiss? At ngayon ba ay nalulungkot ka dahil sa hindi ka na niya pinapansin at dahil sa hindi na siya kumukontak sa'yo? Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo at ngayon mismo ikaw ay maisipan niyang kontakin? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito sa mabuti at huwag abusuhin at hilingin ng buong puso. At isa itong gabay para makatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo at magkaayos kayong dalawa. At siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang larawan niya, actual photo niya, o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo kung wala kayong actual photo niya. Titigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at i-touch mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ikaw na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin at ngayon mismo ako ay kukontakin mo. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses at pagkatapos pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At kung actual photo niya ang ginamit mo ay itago mo itong larawan niya. Pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng punda ng unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pakatitigan mo lamang ang larawan niya at ibulong ang spell at pahiran ng kaunting laway mo. At ngayon mismo, paniguradong siya ay matatamaan nito. Basta tiwala lang. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.